Tumagas na naman. Ilagyan na natin ng ano yan eh, ng gasket maker. So ngayon tumagas pa rin, malakas pa yung tagas ng langis. So ang gagawin natin, papalitan na natin siya ng head gasket cover ng bago kasi hindi kaya na ng gasket maker kasi nakaraan kung ginawa yan is bitak-bitak na yung head gasket. Ayan o, tignan mo. Malakas yung tagas ng langis eh. Ayan o, basang-basa ng langis oh. Oh. Gumapang dito sa ano, sensor. Pero dito nang galing yun. Yan dito. Yan o, basa. Papalitan natin. So kailangan na natin, tanggal lang natin tong ignition. Size 10 yung gamit natin, tsaka to size 10 lang, tsaka screw. So to, tanggalin natin to. Tapos yan, yung hose. Tapos kakabit na natin yung kanyang gasket. Nasa 0.6, hindi magalaw?
Hindi.
Ba't ka na kasi mangot? Ano naman timang kasi magano eh. Umupo ka kasi ng tama. So, tanggalin natin to. Yan. Yan. Pakita mo nga ito siyang sa ilalim dyan. Ito. Ito yung goma. Nakikita ba? Pakita mo maayos. Ito guys, oh. Tanggalin natin to. Kasi dito, ito matagas oh. Ayan. Dito, yan oh. Lakas oh. Oh. Okay, pakita mo dito. Hindi naman nakikita. Dito mo gitna mo yung ano oh. Dito ba yung dinudukot ko? Ano, dito nang gagaling oh. Oh, di ba? Tanggalin natin ito. Ayan, nabuka pa rin oh. Yun, di ba? Yan, nilagyan na natin ito ng silicone oh. Pero hindi pa rin kinaya. So after natin tanggalin ito, lilinisin lang natin ito. Yan. Mga nakadikit na silicone, tanggalin lang natin yan. Ito, kailangan mga ito dito para makita ko dito. Dito, ano mo ganyan oh.
Tanggalin natin to. Yan yung kabilang goma, yung external gasket yan. Tigas. Yan, kaya medyo ginamitan natin ng plies pa ganun. Yan. Matigas siya bunutin kasi nga may silicone gasket nga pala. Pag bago, hindi na nilalagyan ng gasket maker yan. Pagkaluma lang. So nagkakaroon ng tagas yan dito yun, oh. Ayun, oh. Yung bitak-bitak niya na parts yan, oh. Ayan, dyan siya nagkakaroon ng tagas, oh. Pag ganyan, kahit hindi na pala siya kayang lagyan ng ano, ng silicone gasket kasi matigas na rin siya. Bitak-bitak na. So ito na yung bago. Kakabit natin tong bago. Kita to? So ang gagawin natin is ito na screw. Tanggalin natin tong luma niyan dikit, yung mga silicone na luma. Ikutin natin ng screw. Yan o. Yan, baklasin natin yan. Yan yung silicone na yan. Tanggalin natin paikot. Parang magkaiba. Ano yung isa yung luma? Sa akin lang yung luma. Para magkaiba eh. Pakita mo ito dito sa ginagawa ko. Yung ilaw ba? Pag ganun mo rin yung ilaw niya. Pag ganyan oh. Ito oh. Pakita mo itong hawak ko oh. Yun. So yun, hindi na kailangan lagyan ito ng gasket maker kasi bago naman siya. <clears throat> So babalikan natin itong black cover. Dapat yung goma na yung pumasok dito yan. So yun yung tamang pagka-install nyo. Diba? No, yun. Wait mo, pakita mo. Tapos yan, kailangan lang natin salatin kung pumasok na ba talaga siya yung goma. Yan, goods na, goods na, goods na, goods na, goods na, goods na. Ano mo siya, mo? Uy, may pikit-pikit ah. Pero pag naglalaro, tanggal lang antok ah. Roblox ka pagtapos niyan. Roblox ba yung nilaro mo? Roblox? Basta ayusin mo lang.
Tapos ito, pakita mo ito siyang. Tapos ito, balik na natin ito. Sa labas to, sa labas, external gasket. Tapos punasan natin. Tingnan kami siya. Yan, punasan natin para pag ano, malalaman natin kung itagas ba. Nabukasan, di ba? Yan, okay na. Balik na natin yung ignition to. Tapos na tayo siyang. Bilis, dito ka na dito. So, balik na natin yung ignition. Tinanggal natin to kasi sa gabal eh. Yan. Okay na. So, ganun lang kadali.